Mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas, narito ang pinakabagong balitang Red Cross. Ako si Julius Velasco para sa P R C News Flash. Kaugnay ng pagtama ng Mpox sa bansa, nananatiling alerto ang Philippine Red Cross upang masiguro ang kaligtasan at seguridad ng ating mga kababayan. Sa kasalukuyan, nagbahagi ng kaalaman ang P R C upang maiwasan ang Mpox kasabay ng pagsasagawa ng assessment sa mga ospital. Namigay rin ng personal protective equipment ang P R C sa mga health personnel at nagsagawa ng health seminars at health promotion activities. Sa kasalukuyan, mayroon ng naitalang tatlumpung confirmed cases at dalawampu't anim na suspected cases ng Mpox sa bansa. Samantala, naglabas din ang Philippine Red Cross sa social media pages nito ng mga pamamaraan upang maiwasan ang pagkalat ng Mpox. Kabilang dito ay ang pananatili sa loob ng tahanan kung walang importanteng lakad, palagiang paghuhugas ng kamay at pagpapanatili ng kalinisan ng katawan, pagsusuot ng face mask sa matataong lugar, pagsusuot ng mahabang damit upang mabalutan ang balat, pagdidisinfect ng mga kagamitan at espasyo, at tumawag sa P R C Hotline one four three para sa mga katanungang patungkol sa Mpox. Sa masusugid naming manonood ng P R C News Flash, tumutok sa Philippine Red Cross Facebook page, Instagram, X, TikTok, at mapapanood rin kami sa YouTube channel ng Philippine Red Cross. Abangan ang mga update at maging konektado sa P R C News Flash para sa mga napapanahong balitang Red Cross. Kung ikaw ay may kusang loob, malasakit at kapwa-tao at gusto mong mag-volunteer sa Red Cross, pumunta lamang sa pinakamalapit na chapter sa inyong lugar at tumawag naman sa Hotline one four three para sa mga emergencies at Hotline one one five eight para sa ating blood hotline. At yan ang pinakabagong balita mula sa P R C. Ako si Julius Velasco para sa P R C News Flash.